Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Labi na katong sa throat nako nga mibati ko og medyo kanang dili ko kasabot ba kay sakit itulon unya.
Tonsillitis mura.
Oh.
Ang tonsils ay ang dalawang tupi na matatagpuan sa gilid ng lalamunan na nagsisilbing pansala o filters. Sinasala nito ang hangin na pumapasok sa daluyan at pinipigilan ang pagpasok ng mga bakterya at virus na maaring magdulot ng impeksyon sa baga. Subalit may mga pagkakataon na ang mismong tonsils ang naiimpeksyon dahil sa sobrang bakterya at virus. Dahil dito nagkakaroon ng pamamaga, pamumula at pananakit sa lalamunan at ang kondisyong ito ay tinatawag na tonsillitis. Sapagkat ang sakit na ito ay dulot ng impeksyon ng bakterya o virus, kinakailangan lamang panatilihin ang pagiging malinis sa katawan. Sundin ang mga sumusunod na hakbang. Ugaliin ang paghugas ng kamay, lalo na sa pagkatapos gumamit ng banyo at bago kumain. Iwasang makigamit ng kubyertos at inumin ng iba. Kung nilalagnat dahil sa tonsillitis, iwasan munang makihalubilo sa ibang tao upang hindi makahawa. Sa kondisyong tonsillitis, maaring makaranas ang pasyente ng pamumula, pananakit ng mga tonsil. Maaari rin magkaroon ng mga ito ng puti o dilaw na patse-patse. Bukod sa mga ito, maaari rin makaranas ang pasyente ng masakit na paglunok, lagnat, pamamaga ng mga kulani sa liig, pamamaos, paninigas ng leeg, pananakit ng ulo at iba pa. Maaari namang malunasan ang tonsillitis sa pamamagitan ng pag-inom ng mga gamot, pag-inom ng mga maraming tubig at iba pa. Para sa mga nakakaranas po ng tonsillitis, maaari niyo pong gamitin ang Doc F Fulvic Mineral. Ipatak niyo po ang Doc F Fulvic Mineral diretso sa inyong lalamunan. 10 patak ng ating Doc F Fulvic Mineral at pabayaan ito ng 5 minuto bago lunukin ang Fulvic Minerals. At pagkatapos ay sabayan nyo rin po ng pag-inom ng ating warm water na may Fulvic Minerals din. Pakinggan natin si Mr. Felipe Bernades na natulungan ng Doc F Fulvic Mineral.
Tested gyud nako ang Fulvic Mineral tungod kay sa paggamit nako ani, labi na katong sa throat nako nga mibati ko og medyo kanang dili ko kasabot ba kay sakit itulon unya.
Tonsillitis mura.
Oh, murag yun na unya na ay murag ning butoy ba nga tubo nga tubo nabalaka ko mo to nga pag ari nako dire gi-introduce nimo, pero nagsige na ko ni gamit nga isagol sa tubig. Doon ako'y nakita gyud nga kaayuhan kay kung gi-introduce man nimo nga Fulvic Mineral ipatulo lang sa imong tilaok sa imong gibati nga kuan. Tinuod Butangan ako anang diretso ko katulog, gibutangan ako sa ko mohigda. Pagkabuntag akong na feel gyud na siya nga nawala an relieve ang iyahang katong gibati nako nga di ko kasabot anang gabi eh. So dito nako na pro iba nga ikaduhang gibati nako sa maong produkto nga maayo gyud siya nga makahatag. Ako si Felipe Bernades, taga Purok Benignos, Barangay Langgam, Maco, ug ang akong edad balihon ang 17 years old. 71 na ako.
Para sa karagdagang kaalaman, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211, 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.